Ang anemia ay ang pagkakaroon ng mas mababang bilang ng mga hemoglobin o red blood cell kesa sa normal. Ang hemoglobin ay ang proteinang matatagpuan sa red blood cell, samantalang ang red blood cell ay ang kulay pulang uri ng dugo na nagdadala ng oxygen at nutrisyon sa iba't ibang mga bahagi ng katawan.
Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos.
Mapapansing maputla at madalas na nanghihina ang isang taong anemic. Ito ay dahil sa hindi nakatatanggap ang katawan ng sapat na oxygen. Bukod sa mga ito, maaari ring makaranas ang pasyente ng pagkahilo, pananakit ng ulo, hirap sa paghinga, mabilis na pagtibok ng puso, pananakit ng dibdib, pamimintig ng mga tenga, at pagkakaroon ng malamig na mga kamay at paa. Nagkakaroon ng anemia kapag ang dugo ay nagkulang sa red blood cell. Maraming iba't ibang mga pagkain na maaaring mapagkunan ng iron. May dalawang anyo ang iron sa pagkain, ang heme at non-heme. Ang heme ay tumutukoy sa nutrisyon na matatagpuan sa mga laman ng hayop tulad ng karne, manok at mga pagkaing dagat. Sa kabilang banda, ang non-heme ay sagana sa mga pagkaing halaman tulad ng whole grains, mga butil, mani, buto, at maging mga green leafy vegetables. Dahil kumakain din ng mga halaman ang mga hayop, maaari rin naman itong makita sa mga karne at iba pang fortified foods.
Narito ang ilang mga gulay na maganda kainin ng isang taong anemic.
1. Green leafy vegetables. Kinikilala ang mga green leafy vegetables tulad ng spinach at broccoli bilang mga pagkain para sa anemic. Ang parehong spinach at broccoli ay mayaman din sa vitamin C na siyang mahalaga para sa iron absorption. 2. Patatas. Mataas ang level ng iron sa patatas, lalo na sa balat. Ang sweet potato o kamote ay magandang source rin ng iron, ngunit hindi ito kasing taas ng regular na patatas. 3.
Carrots. Ang carrots ay mayaman sa vitamin A at beta-carotene na tumutulong sa pagpapabuti ng kalidad ng dugo at pagprotekta sa mga red blood cells mula sa damage. Mayaman din ito sa iron at tumutulong sa paglaban sa anemia.
4.
Peas. Ang peas ay mayaman sa iron, folate at vitamin C. Ang kombinasyon ng mga nutrients na ito ay tumutulong sa produksyon ng red blood cells at sa mas magandang absorption ng iron sa katawan. 5. Beetroot. Ang beetroot ay kilala sa pagpapalakas ng dugo. Mayaman ito sa iron at folate na parehong tumutulong sa pagtaas ng hemoglobin levels. Tumutulong din ang beetroot sa pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo at pagbibigay ng enerhiya. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!